Guys, ito yung mga gemstone na napulot ko sa tabing dagat. Oh. Ayan. Oh. Ano to? Ah, jasper siya, jasper. Ayan. Oh. Jasper. Green jasper, ito yung red jasper. Ayan, ginagawa siyang ginagamit siyang pang alahas, pang bato sa alahas. Ano. Ganito siya pag na-finish. Ayan. Oh. Ayan, pag na-polish siya, ano, gumaganda. Ganito ang itsura niya pag na-finish siya. Yung ganito kalaki na ano, actually ano to, yung hindi na siya, bali ano siya, yung resin ito eh. Bali sample lang siya. Ganito ang itsura niya pag na-finish siya na bato sa singsing. Yan ang itsura niya. Pero ito resin na ito. Sinasample ko lang. Yung tunay na gemstone, ganito kalaki, nagkakahalaga siya ng five hundred pag na-process mo siya. Ito yun, no, ganito. Pag na-process mo siyang bato sa singsing. No? Ito yung mga tunay na bato na galing sa tabing dagat. Ganyan ang itsura niya pag na-process. Oh, mahal siya. May halaga siya. Maganda siya sa alahas. Hmm. Red jasper. Marami pa eh, marami pang marami pa tayong mga gemstone na ano, magagandang klase. Mapupulot sa tabing dagat, sa tabing ilog. Ayan, oh. Libo-libong taon ang ang edad nitong mga bato na to. Okay, sinare ko lang. Thank you for watching.